Hi guys! It's nine forty in the morning. It's Friday. Tapos, ang video na po, ang videong to is about sa mga tao at saka yung mga weird nonsense questions nila, no? Like, for example, nasa isang bar ka or cafe, tapos, nag, ano, nag-order ka, tinanong ka ng waiter if anong order mo, sabihin mo, mango shake. Tapos, tatanungin ka niya if yung ripe o yung green. Like, obviously, di ba, orderin mo yung ripe mango shake. Sino ba yung o-order ng mango shake na hindi ripe, di ba? Like, ang ewan niya, sobra. Tapos, yung nasa bahay kayo, kasama mo yung friends or classmates mo, tapos dumating yung mami mo, and nagsabi ka na, hi ma, or nagmano ka. Tapos, tinanong ka ng classmate mo na, mama mo yun? Like, hindi, hindi, di ko yun mama. Yaya ko yun, yaya ko yun. Diba parang, hello, diba nagmano na nga ako, tapos sinabi ko pa na, hi ma, ganun. Tapos, mm, yung, ano pa, yung galing ka sa C R, tapos basang-basa yung buhok mo, nakatowel ka pa. Tapos, tatanungin ka nung yaya mo or kapatid mo if, naligo ka ba? Like, hindi, hindi ako naligo. Nag-workout ako dun sa C R, tapos nabasa yung, nag, ano, pinawisan ako. Diba parang ang awkward ng tanong nila, halata naman yung sagot, tapos tinatanong pa nila. Ano pa? Ah, for example, nasa jeep ka, tapos naka-uniform ka na, lahat, naka-uniform ka, naka-I D ka, tapos tinanong ka nung katabi mo, saan ka pupunta? Like, sa school, hindi ba obvious, di ba? Parang, naka-uniform na nga, saan ba pupunta yung naka-uniform? Di ba? Ah, okay, yun lang po. Wala lang po talaga ako magawa ngayon kasi na, masyadong boring dito sa bahay. Kaya, bye-bye. Miss you guys. See you on June.